YouTube channel guys. Ayan po guys. Nung linggo po ito, nagpunta kami sa Divine Mercy. Doon po kami nagsimba. Sa labas na po ito guys, kaya ano, makikita nyo, marami siyang pwedeng matambayan para makikinig sa ano ng pare. Pwede ka sa tabi-tabi lang, maluwag kasi dito guys. Ayan no, napakalaki. Dito po kasi ginaganap lagi pag nagmahal na araw. Ayan, nilalakad lang namin to guys kahit malayo. Marami kami. Tapos, hmm, ayan, paakyat na kami niyan. Kinuhanan ko talaga yan, paikot. Marami pa yan guys dun sa likod. Hindi na lang kami pumunta kasi mainit na pag-uwi namin. Ayan, paakyat na po kami niyan guys. Tsaka maraming mag, ano dito na pwede mong pagdadasalan sa mga Katoliko. Ah, marami dito guys. Ayan, dyan. Pwede din dyan mag-pray. Kasi may puon din dyan guys. Ayan siya guys. Ah, ang ganda talaga dito guys kasi ayos yung pagkalagay nila. Pwede ka magtambay-tambay habang hindi pa uuwi. Kaya mas relax dito kaysa ibang simbahan. Paglabas mo, uwi agad kasi nga, di ba? Daming tao. May mga sasakyan na nakaparking sa labas. Pero ito kasi nakabukod yung ano, parkingan nila guys. Yung malapit dito sa Bulacan, pwede kayong pumunta dito. Kaya mayroon din doon sa taas yung holy water. Nagpapaano daw yan guys, kailangan hindi siya naiinom. Pang ano lang, mag-touch ka lang doon sa water. Tapos ihaplas mo eh, kung saan parte sa katawan mo ang may sakit. Doon mo siya i, i, i ano, hagod-hagod. Ayan po sila guys, nagpe-pray man yan guys. Kasi pwede man mag-pray din dito. Ayan, papunta na kami yan dito sa tubig, doon sa may holy water. Galing sa taas. Tapos naghahagis ng pera, mga barya. Pwedeng hagisan yung water ng barya. Ayan.
Pag pumunta talaga kami dito guys, ah, mahal na araw talaga, Biyernes Santo, naglalakad kami, mga kapitbahay namin, ang saya namin. Kahit malayo siya guys, hindi na namin maramdaman yung ano, pagdating namin doon. Ano na, ah, nandun na pala kami. Tapos pag uwi namin, lakad din kami. Kaso lang guys, pag dumating na kami sa bahay, doon namin naramdaman yung nananakit ang mga paa. <laughs> Grabe talaga ang ano. Ayan na siya guys, marami ng tao dyan para yung iba kasi nagdadala ng maliliit na mga galon para mag, mag-iuwi. Kasi yung may mga kapansanan sa bahay, yan ang gawin nilang panghaplas. Ayan, ayan siya guys. Galing sa taas siya. Ayan siya. Ayan, nag-iigib na sila. Kaya ako din dito, nati-touch din ako. Touch by touch. Ayan. Ayan po siya guys.
Ama naming sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, gawin ang iyong kalooban dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad Huwag niyo po kami pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat. Dahil namumuno ng sala, ang Panginoon. Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Mabasbasan.
Pagkatapos ng misa, mag-antay pa tayo ng
Bigay.
mabasbasan
At yung dito guys, nakabukod po ito. Ah, sa loob talaga po ito guys. Napakalinis, ang ganda ng ano, mga disenyo niya. Ayan. Malinis dito guys. Pwede din mag-pray dito. Pero doon talaga sa pinakababa ang nag, ano doon, nagmamas. Kasi napakaluwag doon. Napakaluwag talaga. Lalo na pag mahal na araw, ang dami namin talaga guys.
Maluwag doon. Kaya ito, pwede mo pasukin dito, dito ka magmuni-muni, dito ka mag-pray, dito ka mag hihilingin mo kay Lord yung mga nasa loob mo. Kung ano man ang gagawin mo dyan, magagawa mo. Ayan po. Diba? Ka-nice dito talaga guys. Ayan po, sa labas na yan guys. Palabas na kami. Nagpicture-picture pa kami dyan para may remembrance naman. Palabas na po kami dyan guys. Kasi ang motor namin ay nakaparking naman po doon sa kabila. May kalsada dyan. Palabas dyan. Doon doon. Nakaayos yung parkingan nila doon.
Pa.
Kaya ayan. Kasi gusto ko na rin makauwi kasi sobrang init ba. Hindi ko kaya kasi ano, sa sobrang init. Tsaka dumaan kami dito sa may mga kakanin. Masarap din yung mga marami, may nabili din kami. Ayan. Sarap, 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 sarap ng sambusa. Guys, kung hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, please subscribe my channel. Like and share. Ayan. Hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Del's Vlog. Kami-kami ito lang nagsasabi. Guys, ay nagpapasalamat sa lahat-lahat na nandyan, lagi sumusuporta sa akin. Bye-bye. Love you all.